Magandang araw sa inyong lahat at welcome sa Gabay Tungo sa Pag-asenso. Ako si Ed'Ox Dishi at sa episode na ito, pag-uusapan natin ang diabetes, kung paano ito nangyayari, ano ang mga epekto nito sa katawan, at paano natin ito maaring maiwasan o pamahalaan. Marami pa rin ang hindi lubos na nakakaunawa ng sakit na ito, kaya samahan ninyo ako sa isang masinsinang talakayan.
This is presented to you by Education 4708. Just proceed to view the full content.
Para maintindihan natin ang diabetes, mahalagang maunawaan muna kung paano pinoproseso ng ating katawan ang pagkain. Kapag kumain tayo ng carbohydrate-containing foods gaya ng tinapay, kanin, prutas at gatas, ito ay binabasag sa tiyan at digestive system upang maging glucose, isang uri ng asukal na nagsisilbing pangunahing enerhiya ng ating katawan. Kapag tumaas ang glucose level sa dugo, nagpapadala ng senyales ang ating katawan sa pancreas upang maglabas ng insulin. Ang insulin ang susi na nagbubukas ng ating cells para makapasok ang glucose at magamit bilang enerhiya. Ngunit sa ilang tao, hindi gumagana ng maayos ang sistemang ito at dito pumapasok ang diabetes. May dalawang pangunahing uri ng diabetes, type 1 at type 2. Sa type 1 diabetes, hindi gumagawa ng insulin ang katawan dahil sinisira ng immune system ang insulin-producing cells sa pancreas. Dahil dito, hindi nakakapasok ang glucose sa cells, kaya naiipon ito sa dugo, na nagiging sanhi ng mataas na blood sugar levels. Karaniwan itong natutuklasan sa mga bata at kabataan at kinakailangang gamutin gamit ang insulin injections. Samantala, sa type 2 diabetes, ang katawan ay gumagawa pa rin ng insulin, ngunit hindi ito nagagamit ng maayos. Parang nasisira ang susi kaya hindi nito mabuksan ang pinto ng cells upang makapasok ang glucose. Karaniwan itong nakikita sa mga matatanda, ngunit maaring mangyari rin sa mas bata, lalo na kung may obesity o sedentary lifestyle. Parehong may sintomas ang type 1 at type 2 diabetes, kabilang ang madalas na pag-ihi, labis na pagkauhaw, panghihina at pagkapagod, mabilis na pagbawas ng timbang, lalo na sa type 1, mabagal na paggaling ng sugat, panlalabo ng paningin. Kapag hindi agad naagapan, maaring magdulot ang diabetes ng malulubhang komplikasyon tulad ng sakit sa puso at stroke, pagkasira ng bato, kidney failure, panlalabo ng paningin o pagkabulag, problema sa nerbiyos na maaring humantong sa pagkakaputol ng paa. Ang magandang balita ay maaring maiwasan o mapamahalaan ang type 2 diabetes sa pamamagitan ng tamang pamumuhay. Narito ang ilang tips. Kumain ng masustansyang pagkain, lalo na ang high fiber at low sugar meals. Regular na pag-ehersisyo kahit 30 minutes lang kada araw. Pagpapanatili ng tamang timbang. Regular na pagpapakonsulta sa doktor para sa blood sugar monitoring.
Ang diabetes ay isang seryosong kondisyon, ngunit sa tamang kaalaman at aksyon, maaari natin itong maiwasan o mapamahalaan. Alagaan natin ang ating kalusugan, dahil sa ating pag-asenso, ang kalusugan ang ating pinakamahalagang puhunan. Kung may mga tanong kayo tungkol sa paksang ito, i-comment lamang sa ibaba, at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito para mas marami pang matulungan. Hanggang sa muli, ako si Ed'Ox DC, at ito ang Gabay Tungo sa Pag-asenso.